Hi guys, this is G, isang manggagawa dito sa Taiwan. Bakit? Sige, eto topic natin ngayon. Ano magandang unahin? Negosyo, bahay, ipon? Para sa akin, depende. Depende sa sitwasyon. Okay sana kung maganda yung papadalhan mo ng pera. Maganda magpagagawa ng bahay kasi yun naman yung mga pangarap nating lahat ng Pilipino na magkaroon ng magandang bahay. Yung simple lang, yung ligtas yung mag-anak natin, pamilya natin. Yun yung pangarap natin na bato, maganda, simple, pero safe silang tumira. Kaya hindi nyo rin masisi kung bakit yun yung inuuna ng mga OFW. Kasi safe naman talaga yun eh. Sobrang safe. Kasi pag uwi mo, may bahay ka na. Tama, di ba? Na may matutulugan ka, sila, komportable sila kumilos. Kasi sarili nilang bahay. Na hindi na namin kailangan mangupahan, hindi na natin kailangan tumira sa kamag-anak, na nahihiya ka, kailangan maaga ka gising. Pakasarap kaya may sariling bahay. Kasi iba, sabihin nila, o bakit inuna mo yung bahay? Pwede naman negosyo. Ito papasok yung negosyo. Ang negosyo, kailangan magaling yung hawak sa Pilipinas. Kasi tayo, magpapadala lang naman tayo ng pera, di ba? Papadala tayo ng pera sa kamag-anak natin. Pero hindi mo alam paano galawin yung negosyo. Paano mo hawakan. Madaling sabihin na, magnegosyo ka na lang muna kaysa naman magbahay ka. Okay lang kung ako mag-handle. Pero kung ibang tao, kahit kamag-anak ko, iba pa din kung ikaw. Kaya doon papasok ang ipon. Habang napapagawa ka ng bahay, o sige, unahin natin yung ipon. Yun naman talaga dapat mauna ang ipon. Kasi pag nagpagawa ka ng bahay, hindi naman ganun basta na 100,000 makakagawa na akong bahay. Hindi ganun yun. Yun rin yung akala namin na worth of kalahating milyon, may bahay ka na. Hindi pala yun. Hindi pala ganun kadali yun. Kasi every year tumataas ang value ng mga gamit, materyales. Bayad mo sa tauhan, pinapakain mo pa sila. Alam mo yung ganun na nakakalungkot kung pwede nga lang mag-abroad ng 18, ginawa ko na. <laughs> Siguro kung 18 ako nag-abroad, may bahay na ako ng benching ko. Alam mo yung ganun? Kasi napakamahal ng materyales. Kaya safe naman talaga sa mga bago sa Taiwan at sa iba-ibang bansa dito sa mundo ng mga Pilipino. Magpadala kayo sa pamilya nyo. Yung tama lang. Yung kaya silang tustusan. Huwag lahat kasi walang matitira sa atin eh. Alam mo yun? Magpadala kayo, magtira kayo ng allowance nyo, magtira kayo ng iipunin nyo. Tulad dito sa Taiwan, Example ko ha. Kasi in Taiwan, may 3 years, 3 years ka dito, one contract nila yon. Example natin, in 1 year, magbayad ka ng utang. Pero nagpapadala ka na kahit papaano. E di, in 1 year, nakaipon ka na, nabayaran mo na yung mga hiniraman mo, hinutangan mo. E may 2 years ka pa. Doon na papasok ang ipon na medyo malaki na. Pero nagpapadala ka pa rin. Kasi hindi natin sure kung may trabaho ka pagtapos ng isang kontrata. Huwag nyo laging isipin na, ay baka ma-rehire ako. Hindi yun yun. Kailangan nyo isipin yung baka paano ganyan. Baka magsarado or mag-lay off yung Taiwan. At least may pera kayo. At least ready kayo. Hindi yung, ay baka rehire na naman ako, magaling naman ako. Close ko naman yung supervisor ko. Close ko naman yung limpan ko. Magaling kaya ako sa trabaho. Hindi yun yun eh. Maging advance mag-isip. Yun, baka malugi yung kumpanya. Kailangan ko na mag-ipon. Kaya sa mga nabago dito sa Taiwan, huwag niyong ipadala lahat ng perang meron kayo. Sabihin niyo, sumasahod kayo 50,000 kung OT-OT kayo. Huwag niyong ikwento sa pamilya niyo kung anong kaya niyo lang ipadala. Tansyahin niyo. Huwag kayo magpadala ng sobra-sobra. Magtira kayo sa sarili niyo. Kasi wala naman kayong mauutangan dito eh. Hirap kaya mangutang. Diyan mag-away-away yung mga tao dito dahil sa utang na yan eh. Kaya iwasan nyo yun. Pangungutang na yan, iwasan nyo yan. Kaya kailangan mag-ipon kayo, ha? Bago dumating ang sahod, i-budget nyo na. Yung gastusin nyo, yung allowance nyo, yung pangkain nyo, yung padala nyo, at yung ipon nyo. Pero syempre, in one month naman talaga, kailangan mo kumain na masarap at gumala. Minsan, may budget ka dun. Para may saya naman yung buhay mo dito sa abroad, hindi yung puro trabaho, di ba? Kaya sa mga tao sa Pilipinas, ha, <clears throat> itabi nyo lahat yung perang iniipon ng mga anak nyo, pamilya nyo. Kuha kayo, sabihan nyo lang sila kung manghihiram kayo. Kasi mahirap mag-ipon. Sobra. Kaya, ito yung buhay OFW. Masarap na mahirap. At least masaya kayo. Bye-bye. Isang manggagawa sa Taiwan. Si G.